So ayun guys, for today's video guys, papakita ko sa inyo guys kung paano tayo magpalit ng swelas guys ng Lacoste guys. Pero mali ang order natin na ano guys, swelas. Mali yung size niya guys. Paano nga ba natin ano yun guys? Ayusin to guys. Mali yung size na na-order ko. Ang Lacoste, itong sapatos guys, ang size nito, seven lang pala. Saka itong Lacoste na na-order ko guys, size eight pala guys. Yan guys, so may eight. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano natin ang paano natin diskartehan yan guys na magkasya siya. Intro muna tayo. Ayan guys, malaki siya konti guys oh. Ito guys oh, malaki siya konti. Yan. Hindi siya ano masyado guys. Pero magawa natin yung paraan guys. So ayan guys, ang una natin gagawin guys, rarugbyhan muna natin to guys. Lalagyan natin ng rugby para matibay siya guys. Ayan guys, oh. Fix na siya guys. Dali lang to guys. Malaki talaga siya tignan guys, pero ayos lang yan. Tayo muna natin paikot.
Ayan guys, tapos na guys oh. May ano na siya konti dito guys, pero didikitan lang natin yan guys. May sobra siya, may ano siya oh. Bumukas siya, pero madali natin yan guys, ano yun, i-fix. Didikitan lang natin guys. Guys, ayos siya guys oh. Size eight siya na swelas, pero kaya natin gawin guys. Kahit size seven tong ano sapatos natin, pwede natin yan gagawan ng paraan. So ayos na ayos siya guys oh. Siya pa rin yung size eight guys. Sa size seven, size eight. Okay pa rin, gawan pa rin ng paraan. Okay guys, dito na lang tayo guys. Bye bye!